Bye.
Para sa akin, ang pagbabarko, mahirap na masarap and at the same time, masaya.
Thank you.
Una, mahirap siya kasi malayo ka sa pamilya mo, di mo masusubaybayan ang paglaki nila at yun ang pinakamahirap dun. Then masarap kasi nabibili mo yung mga bagay na hindi mo naman na-afford before at mas mabibigay mo ang pangangailangan ng pamilya mo. Na kahit mahirap, masarap pa rin sa pakiramdam na naibibigay mo ang mga pangangailangan nila.
Pakiramdam ko kasi, ikaw ang swerte ko.
Dahil wala rin mangyayari, tayo'y walang mapapala.
Tapos yun, masaya kasi napupuntahan mo yung mga lugar na pinapangarap mo lang dati at nakikita mo lang sa television, sa mga movie.
Po, dito kami ay steward namin. Ihaw-ihaw. Kami.
Pa- kaya para sa akin, mahirap na masarap. At the same time, masaya. Kaya sa kapwa ko, Marinong Pilipino, saludo po ako sa alon ng buhay na tinatahak natin sa araw-araw.
Maniwala ka sa akin, may swerte kapag nagdidikit tayong dalawa.
God bless and be safe always.
Ang buhay ay sadyang ganyan. Umaaraw.
Ikaw na rin nagsabi. Gumagana lang yung swerte pag magkasama tayo. Kaya dapat kung ano yung mapapanalunan yun ang Goal.
Okay guys, welcome here to Newcastle. Call kami sa U K.
Gusto ko malaman anong level ng ticket yung pinakita ko.
Anong level ng dikit yan? Ikaw pa nagganyan, ha?
Ito po ang inyong Marino J B na nag-iwan ng Bible verse na we can do all things through Christ because God give us strength. Thank you and God bless you all.
Bukas sisikatin ng araw, ngunit para lang sa may tiyaga maghintay. Kaya kaibigan, huwag kang magpapatalo.